Oh. So ayun guys, ito yung ano namin ng tito namin guys. Ito sa kapatid ni mama. May naglinis dito, dito lang nilagay. Yung aming lolo naman nandoon, nililinis ni tatay.
Ngay.
Iko. Dapat ito maano eh. Na ganyan no, kanila tatay ulo. Sino se? Sino ray?
Diba?
Ang ganda ng ano yan oh, ngayon ko lang nakita yan ng ano. Pero pwedeng umakyat sa taas.
Oo, pwede umakyat sa taas.
Ang ganda naman dyan ka. Ganda naman.
Pwede umakyat yan.
Pag November one, may mga ano dyan, yung mga buto. Uy! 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 Uy!
Walang laman yan.
Ano na? Ano yun? <laughs> Uy!
Wala nang laman yan.
May nakita kasi ako guys ayun oh. Kita nyo, walang laman yan. Kahit na walang laman oh. Takot oh. Hmm, walang laman yan. Lungkot naman oh. Ah. Inar! Inar, Nay!
At manay mo watan eh. Ayan yun dyan.
Na!
Diyan. Yan, dyan. Yung ano ni ano. Ayan oh, tapilanda.
Saan?
Ayan oh. Nanggapo na lang si malinis at satan.
Ay, ito sa gilid. Yung kay Tito. Wala na. So, linisan. Tanggalin lang natin yung nasa gilid. Ayan dyan.
No, kilata, no.
Kanino yan, tay?
Ni na nanin sira di ayat.
Nit.
Gata, kin mo mara di mara.
Ito, ito, to. Ito, nay. Dito. Linisan natin. Hinga muna natin. So, ayun guys. Yung aming nilinisan, ayun oh. Ito yung Puntod ng aming tito na kapatid ni nanay ko. So ayun guys, mama ko. Ito yung puntod ng tito namin. So ayan. So mas maganda sana to kung malagyan ng ganto. Ayan. Kasi yung puntod ng ano namin, ng lolo namin, eh, nandun sa taas. Ayun o, kung nasaan yung tatay ko, nandun. Ayan. Ah, nilagyan na nila ng ganto. Kasi kung hindi mo lalagyan ng ganyan yan, hindi mo papatungan yan, katagalan, mawawala, matatabunan na matatabunan. So dapat nga, yung dito, ganyan din ang gawin. So kaso nga lang guys, wala nakakapag-asikaso. Buti nga pinupuntahan nila mama ko dito minsan, tinitignan. Kaya ayan, nalilinis ng konti. Guys, uwi na kami.
Aya, katunyanan me, aya.
Ah.
Uh, hindi, ang dala na tabu-tabu ah.
Oo, mas maganda. Mas maganda na mayroong ganito kaysa naman wala.
Mutul.
Mas magandang may ganyan.
Kami dito din ide.
Kasi nasa gilid na nga sila eh. Pero sana sa ano, susunod na taon, yung doon kay Tito, maganyan din, malagyan ng ganyan. So ayun guys, may nakita na naman ako oh. Butas na naman. Ayun oh. Wala na namang takip. Uy! Nagulat pa ako sa'yo na. <laughs>
Butas na ako, akin na, buwagin to pata.
Ayun na.
Ang ganda na ah.
Oh, ito may naka... Yan ay, wag na yan. Kick yan eh. Wag na yan. <laughs> Nanay ko guys, nangalakal na. Ito. Ano? Ano na to? Ay nako. May buti pa dito. Tara na. Tara na. Kayo, sabi nila siguro pag napanood nila to, ah, kayo pala nangunguha dyan ah. Uh-huh.
Di na lang dalang mo, kalauna sa lunes.
Ni, magirasak man ah.
Saan?
Di man, at siya, amikin,
Eh, maraming ano dyan, ilang kami. Ayun guys, so nagiba nang dahil sa bagyong Opong, oh, bahay ng ano patay.
amikin ipa.
May buo nandun sa taas yun, ayun oh. Jay. Ayun oh. Wag na yun. Ayun na. <laughs> Wag na, wag na. Ay. Nay, bilisan nyo. Bilisan nyo dyan. Bilisan nyo. Uy, pulot ka ng pulot dyan oh. Ano yung gagawin mong panggatong?
Oo. Ulusot kayo tan.
Saan? Uy, kumuha ang bulaklak dyan ah. <laughs>
Wala
Shh, uy, balik mo kang. Balik mo.
Wala pa suya ay. Baka Wala di kwarta.
<laughs> Lagi nga ba ng pera yan? Loko-loko talaga ng kasama. Tabi-tabi po. Bagong bulaklak pa yung nilagay oh. Tabi-tabi po.
Bakal.
Saan?
Lapida do.
Huwag na. Oh, may butas pa dito guys oh. Sino yan?
Fra, ano?
Carbon loading.
Hmm. Ulo ko kayo. Ay, naku.
Uy, ito pa kandila.
Ang dali mo dito. Uwi na tayo.
Hmm, uwi na tayo.
Uling yung sinasabi nyo. Pupuntahan pala natin dito.
Naku, na ba?
Pupulot ng basura.
Siyempre.
Ang tang inay kinang ko yung trade ano.
No.
Lubok ko.
Punta kayo dyan.
Nagabanduro.
So ayun guys. So ayun guys, pauwi na kami. Natapos na kami namulot ng mga pangkalakal. Ayan. Ano ang kasama ko? <laughs> Ano? <laughs> So ayun guys, hanggang dito na lang tong vlog na to. Yung pupunta sana kaming ano, sabi nila kukuha ng uling, mamumulot. Yung pala, namulot kami ng kalakal sa sementeryo. <laughs> Ay nako. So ayun guys, dito na kami sa bahay. Ayun. So hanggang dito na lang tong vlog na to guys. Magkita-kita tayo ulit sa susunod kong mga vlog. So bye bye guys!